Mga kasushi, yan, gagawa tayo ng plato. Kailangan mabilis ang tira. Ayan na siya, oh. Good for plato 6. Ayan. Ayan, iwan ng pan sashimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, sige po. Tapos gaganon. Oh, pause muna natin. Okay. Ayan na siya. Finished product ng KA-SUSHI by Chef Leo from New Caledonia. Bye-bye. Have a good Monday, mga kasushi. Bye.